Yo, yo, what's up, what's up, what's up? vlog nga pala mga idol. Yan, nandito tayo ngayon sa shop ni Chacha. Yan, kakabukas lang. Meron tayong ibabite check mga idol. May namin kami yung bago dito. Size 26, Rally. Pakita ko sa inyo mga idol. Yun, kulay team, glossy. naka lockout out na yung ano niya. Tinidor niya. Yan, V-brake, Shimano. Left and right. Raleigh you o. Know, rally yeah, maganda yung batalya niya mga idol. Mm. Good bike, Chacha. Cha-cha! Good morning, ah. Huh? Good, good bike! Morning. Good morning, is good bike Size 26. 26. Rally. 26. Is Semano, Shimano. Shimano Aluminium. Shimano. V-brake. Shimano. Mechanical brake. Huh? brake. Meron daw daw, meron daw daw. Mm. hari 29 hari. 650 riyal Aluminium. Aluminium kulo. Hydraulic. Hydraulic. Apache hari. folding folding, folding, folding uh, Orange. 600 riyal 650. 600, mia, mia. No Discount. Discount yes. hari 27. 37 Apache 700. orange. Apache orange. Ah, Ah, okay. Uh, smooth weld recycle cycle hybrid 800 real apache company $800 800 real. Shimano Shimano original Bicycle. cycle hybrid 24 24 400 480 discount fee $400 okay discount fee 400 number one bicycle number one. Chacha bicycle Shakir bicycle shop Discount <laughs> narinig nyo na mga idol ha discount fee ha yan, Shimano Torni ano ng rally 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 4, 5, 6, 7 7 speed 3x7 yun, 3x7 nga 26 ayun yung bago ng ano, rally 26 naka disc brake, mechanical disc brake Naka CST all terrain na rin yung gulong niya. Itong katabi niya is uh, 26 din. Mulhem ang brand. Mulhem. Shining, Shiming. Shiming. Yeah. Mukhang yung batali na bakal. Mulhem. Kada Campolos. 26. 26. Um, 500 real, 26 Rally um, 26, 500 real Ada mulhem Kam, 600 same um, same 400 ang mulhem Size 26 Narindig niya na, 400 yung mulhem Yung rally, 500 Ang aga ni Chacha magtrabaho Sugul, alatul sugul Chacha ay, dito tayo sa loob, narinig niyo mga idol ah. Oh. Ayun yung mga bagong bike ni The Mechanic Chacha Shakir ah, uh, Maganda tong ano, Apache Folding Ito yung bago niya sinasabi niya, 27.5 Smooth weld, kulay orange Yan po, yan naka Shimano V-brake na Shimano Tourney na rin yan RD tsaka ano FD Ah, ito yung naka ano, hydraulic. Hmm, lambot oh. oh. Naka Altus. Ito yung ni-review natin no nakaraan. Yung Matred na 29. Hmm. Yan po. Yan lang po ang mga bago ni Chacha ngayon. Yan, mga may mga Cobra 24. Ah. Punta lang kayo dito sa may Sharlam Punta lang kayo dito mga idol sa Sharlam ah. Dito lang yung malapit sa ano. Padala ng pera. Ito yung shop ni Chacha. Ah, number one. Hmm. Trabaho na si Chacha Chacha Tambay-tambay muna kami ni brother Fred dito hmm. So mga idol, hanggang dito na lang ulit ha. Williams Vlog nga pala. Pakisubscribe na lang at pakilike na rin itong video na to ha. Peace out!